Amudamitu aduda APG Dide to Dubai aduda bayina na ongwala sen peba ewe kausan tikrai ulu agaga mininin ko mata.
Bago pala tayo magsimula sa ating video natin na Astral Pet, sana pindutin nyo ang nagpapasaya sa mga content creator na small content na katulad ko. At ako pala ay matagal na rin nagre-recap ng ganitong manhwa sa ibang account kaso nahinto lamang, kaya wag na tayong andaming salita at wag na natin patagalan pa ang kwento na ito na magsimula na nga tayo. Nagsisimula ang ating kwento na makikita nga natin ang isang tao na hinihingal at napapagod dahil sa laban. Ang pangalan pala nito ay si Suling at ito ang ating bida, kasama niya rin ang kanyang alagang hayop na napapagod na rin sa pakikipaglaban. Na pinapalibutan na sila ng napakaraming centipede na mga halimaw sa kanilang harapan na susugurin na sila ng mababanggas na mga halimaw sa kanilang harapan na babawian na sila ng buhay. Ngunit ang ating bida ay hindi pa sumusuko na lalaban pa rin siya kahit alam niyang wala na sila pag-asa na kinuha niya nga ang sungay na dinampot niya ito para lalaban pa rin hanggang sa huli ang ating bida. Nahanda na nga siyang lumaban para lumaban hanggang sa huli kahit wala na siyang lakas pa para lumaban, at habang ang kanyang alagang hayop ay naghanda na rin na lumaban na lumalabas nga rito ang mga kidlat nito sa kanyang katawan para ipakita na sasamahan niya ang kanyang master sa kamatayan hanggang dulo kahit wala na silang lakas pa para lumaban, at sumugod na nga ang mga centipede na halimaw para patayin na ang ating bida. Na humanda na rin ang ating bida na sumisigaw siya hanggang dulo ng kanyang buhay na sasabayan niya ang paglusob ng mga maraming malalaking centipede na halimaw sa kanilang harapan. At pagkatapos ng ilang araw na ang nakalipas, nang magising ang ating bida mula sa kanyang pagkamatay. Natuklasan niyang siya ay nag-transmigrate. At may lumabas na system identification niya na nakita niya ang kanyang pangalan na ay si Suping, 18 years old, citizen of Longjiang. Katulad ng iba pang mga transmigrator, may bago na naman identity ang ating bida sa mundong itong na nabuhay siya muli. Ang planeta daw na ito ay halos kapareho ng Earth lamang. Ito'y mas advanced lang ng marami at matagal nang pumasok sa interstellar age. Ngunit ang teknolohiya ay isang anyo lamang ng tulong sa mundong ito. Ang core ng planeta na ito ay tunay na mga astral pets. Maraming uri ng astral pets, at malapit silang konektado sa lipunan sa planeta na ito. Ang astral worker pet ay para sa pag-ayos at paggawa ng pang-araw-araw na mga bagay, at iba pa.
Tungkol naman sa Astral Pioneers at War Pets, ay responsibilidad ng mga Astral Trainers ay i-train ang mga Astral Pet para lumakas. Kahit ang estado ng isang malaking bansa, ang kanilang estado ay nakabatay din sa lakas ng kanilang Astral War Pets. Ibig sabihin, ito ang mundong kung saan ang kahalagahan ay nakaangkla sa lakas ng iyong Astral Pets sa laban. Dahil ito ang lugar kung saan ang mga pinakamalakas ang namumuno, kailangan niyang maging mas malakas upang mabuhay ng maayos sa mundong ito na nailipat siya sa mundo ng Astral Pet Universe. At ang dami nga mga iniisip ng ating bida na sinasabi niya na kung nais niyang maging mas malakas, kailangan niyang maingat na planuhin bawat hakbang na tatahakin niya sa bagong mundo niya. Kailangan niyang maunawaan ang kanyang kasalukuyang na sitwasyon ngayon, at dagdag pa niya na mula na daw ngayon ay siya na si Suping na pagmay-ari ng nailipatan niyang katawan. Pagkatapos nga magbihis ang ating bida at mag-isip ng kung ano-ano para mabuhay sa bagong niyang mundo na lalabas na siya na binubuksan niya na ang pintuan. Pagkatapos nga niyang mabuksan ay may bumungad na isang babae sa kanyang harapan sa pintuan na nagkatinginan silang dalawa ng walang sinasabi. Pagkatapos nga ng mga sandaling natigilan sila ay nagsalita ang babae na kinukote ang ating bida dahil daw ang ating bida ay siya daw ba yung taong tamad at walang silbing tao na nabuhay sa mondong ito, at dagdag pa nito na kung pwede sana ay gumising na daw sa katotohanan ang ating bida. Pagkatapos nga ng maraming sinasabi ang babaeng nasa harapan ng ating bida ay hindi niya ito pinansin na napaisip ang ating bida at napatingin sa mga litrato sa kanyang gilid na napasabi siya sa kanyang isip na ito ba daw ang orihinal na kapatid na babae ni Suping na inilipatan niyang katawan na si Suping. Na ang ating bida na nang andami niyang iniisip kung ano ang pinagkilanlan ng babae sa kanyang harapan na tumingin siya sa ibaba ng kapatid ng pagmamay-ari ng kanyang katawan na si Suping na napasabi siya sa kanyang isip na ang babae daw na sa harapan niya ay ang cute daw nito, at napatingin na rin siya sa dibdib ng kanyang kapatid na tinitingnan niya ang parang sa ML na Grandmaster rank na napasabi siya na ano ba daw ito, ito ba daw ay isang silver badge. Kaya nang mapansin nito ng kanyang kapatid na babae ay iba ang pagkakaintindi nito na bakit daw ito tumitingin sa kanyang katawan na ano ba daw ang iniisip nito sa kanya, na sinuntok nga ng babae ang ating bida sa katawan nito, ano daw ang kanyang tinitingin-tingin sa kanyang dibdib sa isang babae na katulad niya na pinipilit ng ating bida na magsalita na misunderstanding lang daw ang pagkaintindi sa sitwasyon na ito.
Na napaubo nga ang ating bida sa suntok ng kanyang kapatid na babae sa kanyang tiyan sa isip niya kung baka ba daw ang nasa kanyang harapan na babae na bakit daw ito ay napakalakas na sumantok sa kanyang tiyan na maantik na siyang mabawian ng buhay. Ang pangalan pala ng babae ay si Su Lingyu na unang taon sa Fengshan Astral Trainer Academy, na sinasabihan nga ang ating bida na siya daw ay naging astral trainer na daw siya kaya huwag na daw ang ating bida na mag-isip ng masama sa kanya dahil naging astral pet trainer na siya. Kung ayaw daw ng ating bida na mabugbog na pono ang pasa sa katawan huwag na ito mag-isip ng kung ano pa. Kaya sa mga nangyari ay napaisip ang ating bida na parang hindi maganda ang relasyon ng kanyang kapatid na pagmamayari niya ngayon na katawan nito na babae na si Su Lingyu. Napatanong ang ating bida sa kanyang isip kung bakit ang kanyang kapatid na may dugong kaugnay sa kanya ay ganito ang ugali, at dagdag pa niya na paano niya magagawang gawin ang masama na ganito ng magkakapatid. Maaari bang ang orihinal na si Su Ping ay masama sa kanya, tanong niya sa kanyang isip. Habang si Su Lingyu ay nanlilisik ang mga mata na tinitingnan ang ating bida habang sambit niya sa ating bida tila nakalimutan na daw ng ating bida ang mga bagay na ginawa niya sa nakaraan, tulad na lang ng pagsusuot ng caterpillar sa lihim na kumakain ng kanyang bag, lihim na pagkain ng aking mga merienda, paglalagay ng glue sa aking merienda sa toilet bowl, pagpapalit ng toothpaste sa toothpaste na may mustard, at pagnanakaw ng kanyang mga sapatos, na nagdulot sa kanya ng hindi pagkakaroon ng kakayahan na lumabas. Nang matapos nga marinig ng ating bida ang mga sinasabi ni Su Lingyu sa kanyang nakaraan ay napamura siya na anong klaseng taong may mababang moralidad ang orihinal na si Su Ping na nagmay-ari ng katawan na ito. Ngunit nagbago na lang ang pag-iisip ni Su Lingyu na pagbigay ng ating bida na sinasabihan niya na lamang ang ating bida na sa anumang paraan, narito daw siya upang tawagin ang ating bida na alagaan ang kanyang Astral Pet Store. At dagdag pa ni Su Lingyu na kapag may problema ang iyong mga customer, lagi niyang tatawagan siya. Ngayon, kinakailangan ng ating bida na linisin ang kanyang sariling kalat sa Astral Pet Store. Pagkatapos nga ngayon sabihin ay lumabas na ito sa pintuan na ang lakas ng pagkasira ng pintuan na sumigaw ito muli na sinasabihan ang ating bida na sana naintindihan ng ating bida ang kanyang sinasabi. Sa una, iniisip ng ating bida na walang silbi ang orihinal na si Su Ping na pagmay-ari niya ngayon na katawan na wala ng anuman. Sino ang mag-aakalang mayroon siyang tindahan?
Napapaisip nga ang ating bida na mukhang may magagamit siya, habang makikita nga natin ang napakagandang lugar na tinatawag na Longjiang City, na ang ating bida ay nakarating na sa kanyang Astral Pet Store na tinitingnan niya ang kanyang direksyon kung tama ba ang kanyang pinuntahan na sinasabihan ng ating bida ng system na kumanan sa susunod na kanto, na nagtaka siya kung bakit dahil wala namang kasunod na daanan pa at naisip na nga ng ating bida na ito na siguro ang tindahan na sinasabi ni Su Ling Yu sa kanya na napasabi siya na tila daw ang tindahan na ito ay ganap na pareho sa vibe ni Su Ping na sinasabi ni Su Ling Yu sa kanya. Pagkatapos nga ay inilagay ng ating bida ang kanyang kamay sa pambukas ng pintuan para ito'y mascan ng kanyang fingerprint at para ito'y magbukas na ang tindahan niya na napasabi siya na kahit ito'y isang tindahan na sobrang luma, basta't maayos lang ng kaunti, maaari na itong magtagumpay muli, dahil hindi naman masyadong malaking problema kung ito lang ang problema. Pagkatapos nga mascan ang fingerprint ng ating bida ay nagbukas na ang Astral Pet Store nila, na sinusubukan niya ng pumasok sa loob ng store na napasabi siya na ang tindahan daw na ito ay hindi na masama, at nang pumasok na sana ang ating bida ay may naamoy siyang masama at medyo natigilan siya kung ano ang naamoy niya, dahil ang naamoy pala niya ay mga dumi ng aso na isang astral pet ng kanilang tindahan na naglalabas ito ng kung saan-saan man na napanganga ang ating bida na nagkakalat lang ito sa paligid ng tindahan. Pagkatapos ng asong astral pet ay napabugtong hininga ito dahil nailabas niya na ang masamang bagay sa kanyang katawan na ang sarap na ng kanyang pakiramdam, na ang ating bida ay galit na galit sa aso na gusto na niyang balatan ng buhay at sa tingin niya ay ang asong nasa harapan niya ay parang minamaliit siya nito na sinasabihan nga niya ang aso na ikaw na asong gala ka dahil wala akong ulam mamaya parang may ihaw kitang mamayang ang gabi, na tinatanong niya ito kung naniniwala ba siya sa kanyang sinabi na lulutuin niya ito mamayang gabi. Ngunit habang nanggagalaiti ang ating bida sa galit sa aso ay bigla siyang sinipa ng tao sa likod ng walang alinlangan ng walang dahilan, dahil sa sipa ay napataelapan ang ating bida na pagulong-gulong siya sa malayo dahil sa lakas ng sipa ng taong sumipa sa kanyang likod. Na agad niya namang tinanong kung sino ito at bakit siya sinipa ng walang dahilan, at nabigla bahagya ang taong dumating na hangal na sinasabihan ng ating bida na tila nakalimutan daw ng ating bida ang kanyang bagong customer. At dagdag pa nito na siya daw ay nagmamaneho sa loob na ng isang linggo para maghintay para makapunta lang dito, na napasabi ang ating bida kung ang taong ba ito ay isang kalaban, nung tatlong araw ay buong tatlong araw ay, habang galit na galit itong taong to na sinasabihan ng ating bida na sa tatlong araw daw na iyon ay ipinanatili niya ang kanyang Black Wind Pet, at dito daw para mas mapanatili niya siyang maayos.
Ngunit inilock mo siya dito kasama ang 10 babaeng tigre. Buong 3 araw. Alam mo ba kung gaano kasama ang mga babae na iyon? Alam mo ba kung gaano kahirap para sa kanya na alaga ang 3 araw na narito siya? Nang matapos nga niyang marinig ang mga sinasabi ng rockstar na tao sa kanyang harapan ay agad naman siyang humingi ng pasensya na daw. Aalagaan niya daw ang kanyang alaga hanggang sa maging maayos na ito, kahit isang sentimo ay hindi daw ang ating bida bigyan pira para lang makabawi sa taong nasa harapan niya. Na napasabi siya sa kanyang isip na wala talagang sentido de responsibilidad ang orihinal na may-ari ng tindahan na ito at nagmay-ari ng katawan niya, at nang marinig nga ito ng taong rockstar na sa harapan ng ating bida ay nainis ito sa ating bida na sinasabihan siya na mukha ba siyang may kailangan ng pera. Na agad niya ngang inutusan ang kanyang astral pet na si Black Wind na atake ng ating bida dahil sa kanyang nasayang na oras na ginawa sa kanya ng ating bida. Ipakita daw ng Black Wind sa ating bida ang halaga ng paggawa niya nito sa'yo na patungo na nga ito sa ating bida ang Black Wind, habang sinabi ng ating bida na kung ano ang ginagawa ng taong rockstar na sa harapan niya. Ang astral pet ng taong rockstar na Black Wind ay nasa likod na ng ating bida na ang buntot nito ay may matalas na talim na sa leeg niya. Kinabahan siya nang mapansin niya ito na nasa likod niya na ang astral pet ng lalaki na Black Wind at ang buntot nito ay matulis na bagay ay nasa leeg niya na handa na siyang bawian ang buhay nito. Sinasabihan ng ating bida ang taong rockstar na sa harapan niya na kung may anuman problema, maari nilang pag-usapan muna ito ng maayos, at dagdag pa niya na paano kung siya na lang ang magbayad ng 3 beses na halaga ng pinsala sa kanya para patawarin siya nito na napasabi siya sa kanyang isip na pamura siya dahil ang taong orihinal na nagmay-ari ng katawan niya daw na si Suping ang dami nitong problemang binibigay sa kanya. At nang marinig ito ng taong rockstar na bayaran siya ng ating bida ay natigilan siya. At sinabi niya sa ating bida dahil ikaw ang dahilan kung bakit naging ganito ang kanyang Black Wind, ano ang gagamitin ng ating bida pangbayad sa kanya? At may naisip ito na sambit niya sa bigla daw siyang nagkaroon ng magandang ideya para pangbayad ng ating bida sa kanya, na inutusan niya ang kanyang Black Wind na gamitin ito ang kanyang bagong skill na sumang-ayon naman ang kanyang Black Astral Pet sa sinabi niya na ang utos niya ay ipabagsak ang tindahan ng ating bida at ibalik ang kanyang dangal. At dagdag pa niya, sabi niya sa kanyang astral pet na Black Wind na huwag kalimutan ito na may dugo siyang White Dragon na bumubuo na nga ito ng enerhiya sa bubunganga nito para wasakin na ang tindahan ng ating bida. At nagulat nga ang ating bida na napatanong siya kung anong kahayupan ang ganitong kahusay na kakayahan.
At paano nagkaroon ng dugo ng White Dragon ang isang itim na asong ito, na inatake na nga ang ating bida ng Black Wind dahil na natapos na ngang nabuo ang enerhiya sa bunganga nito na tinatawag na Missile of Destruction, at napamura ng ating bida dahil daw kanina lang ito nakuha ang bagong buhay na ito at ngayon mawawala ko na. At bilang isang transmigrator, posible bang siya lang ang mahina? Hindi pa nga siya nagsisimula at nakakapag-alaga ng Astral War Pet na tinatanong niya ang sarili niya hanggang dito lang ba ang kanyang kasiyahan sa bagong mundo niyang buhay at ito'y mawawala na ng sandali na hindi pa niya lubusan na unawaan kung gaano kaganda ang mundong ito. At may kidlat nga na mabilis na lumabas na patungo sa ating bida, na tumama na nga ito sa ating bida na pinagtataka niya kung ano itong pakiramdam niya na tumama sa kanyang katawan na naglalabas ito ng enerhiya sa kanyang paligid. Kasabay nito ay tumigil ang oras na hindi nga gumagalaw ang taong hangal ng gugulo sa kanyang harapan, na may lumabas na system nagsasabing ang requirements met, system rebooting, bond starting na, at napangiti na nga ang ating bida nang makita niya na nga ang system na, narito na daw ba ang oras niya para magningning? Ito na ba daw ang mga kinakailangang pangyayari para sa isang transmigrasyon na tulad niya? At sinabi muli ng system na start binding with Xiao Tao of Store, at nang mabasa na ng ating bida ang system ay napamura siya bakit siya nakakakabit sa tindahan. At dito muna tayo matatapos dahil trial lang ta, kaya kung nagustuhan nyo ito ang kwento baka naman para masundan natin agad ta. At dahil parang wala pa kasing gumagawa nito at alam kong may nakapanood na nito sa English recap dahil sa ganda ng kwento na ito ginawan ko na para mas lalo ko pang madaling kong naiintindihan ang storya na Astral Pet Store at salamat.